So what's up, guys? So itong araw na to, ito yung araw na babiyahe tayo ng biglaan papunta ng Baguio City. So yes, tama kayo nadinig, guys. Baguio po. Baguio yung pupuntahan natin. So dito makikita nyo na sobrang ganda ng panahon. As in, ang liwanag ng kalangitan, walang bahid ng kadiliman. <laughs> Char. So hindi nga, seryoso. Ayan, makikita nyo, sobrang sarap bumiyahe din. Kasi nga, walang masyadong traffic. Tapos, ang luwag din ng mga daan. Tapos, nakikisama pa yung panahon. So, medyo, ayan, walang naging problema yung biyahe natin dito. Makikita nyo na as in, maluwang, walang traffic, dire-diretso lang kami. Walang stopover pa ng time na to dahil nga sobrang ganda ng panahon. Magkaroon man ng mga emergency calls dahil sa work natin, pero still, dahil tayo ay connected naman sa intercom, medyo malaking tulong to, guys. Kung babiyahe kayo ng malayuan, malaking tulong pagka meron kayong intercom. At the same time, kung may kasama ka, right? Right? Tama? So, maiiwasan yung pagkabagot sa biyahe dahil hindi mo mapapansin na talagang sobrang bilis ng pala ng biyahe dahil nga nalilibang kayo. So, eto makikita nyo yung ganda ng langit. Sobrang liwanag, sobrang sarap bumiyahe. Nandito na din tayo sa Barangay Paniqui. Dito tayo dumaan at napakabilis lang, guys. From Bulacan to Baguio, nagtagal lang yung biyahe namin ng 5 hours. Meron lang kaming isang stopover dahil nagpagasolina kami. So dito, first time nating babiyahe papunta ng Baguio at hindi ko expected to, guys. Tayo'y nabigla lang, char. Tayo'y nagplano na talaga dito, hindi lang matuloy-tuloy. Pero this time, 2:00 ng hapon kami bumiyahe papunta ng Baguio. Ay, hindi pala. Mali, hindi pala 2. 2 nag-aya, 3 p.m. bumiyahe kami. So dito, makikita nyo kung kanina sobrang liwanag ng kalangitan. Dito, my God, medyo nagbabadya na. Ayan o, nakita nyo. Sa gawin na yon guys, talagang mga boss, umuulan na. At ito na yung kinakatakutan natin. <gasps> Ayan, umulan na nga. So wala tayong choice kung hindi magkapote. Ayan, shout out nga po pala kay Mami Vicky Chico Melencio at kay Daddy Fermin Chico Melencio sa ating pink, pink na pink na kapote. So, hindi ko naman paborito yung pink, guys, di ba? So, hindi naman talaga halata. Dito, nag-aayos na kami dahil nga Umuulan na. Ito yung nakakatakot paakyat ng Baguio dahil syempre pag may ulan, madilim ang kalangitan. Dito makikita nyo na palubog na din ang araw. Paakyat pa lang kami nito at nakakatakot din talaga as a first timer na aakyat ng Baguio na lulubog ang araw nung paakyat pa lang kayo. Tapos may kasama pang ulan. So medyo buti na lang malakas yung loob natin at wala tayong takot naman naramdaman kasi nag-enjoy naman talaga tayo habang nagda-drive ng motor. At yun lang yung kainaman, pagka mahilig ka talaga magmotor, hindi mo mapapansin yung haba ng biyahe or yung tagal ng biyahe. As long as na-enjoy mo yung pagda-drive, safe talaga yung pagmamaneho nyo dalawa. So dito guys, medyo nawala na yung ulan, lumiwanag ulit ang kalangitan. So nakampante na kami. Nakampante na kami talaga dyan na, ay salamat po, wala nang ulan dahil ang hirap kayang umakyat sa itaas ng umuulan dahil madulas na nga yung daan, hindi pa ako makakita. Kaya papikit-pikit ako dyan kasi nga yung visor natin kulay pink, tapos yung sa pinakaloob naman niya black naman. So dito, paakyat na kami dyan. Malamig na at makikita nyo ang kalangitan na kulay pink na ang ganda. Sobrang ganda. As in, nakaka-amaze. Nakakatuwang tingnan na habang paakyat na kami, ito na yung pinaka-e-enjoy mo na moment na first time mo umakyat. Ano yung pakiramdam, sis? Diba? Ito yung sinasabi ko sa inyo na long drive. First time long drive natin from Baguio. From Bulacan to Baguio. Ngayon guys, so nakita niyo ba yung kalangitan? Ang ganda. Diba? Pink. Match siya dun sa color ko, sa kapote ko, sa helmet ko. Pink, ang ganda. Sobra nakaka-amaze. Talagang mapapa-thank you Lord ka na lang talaga kasi nga hindi mo naman din expected na mararating mo tong Baguio na to, safe yung napuntahan. Kahit umuulan, kahit mahirap, talaga namang na-enjoy din namin together. So dito medyo nawala na yung worry namin kasi nga ayan, medyo smooth na yung takbo namin. So iniisip namin na hindi na uulan. Kaya this time, tumabi kami sa isang gilid para matuyo yung damit naming suot dahil kami kanina ay nabasa ng ulan. Dahil nga, wala kaming kapote, Sinagsag namin. So this time, tinanggal namin to na akala namin talaga wala nang ulan, mga besh. So ayan, tinanggal na namin para medyo malanghap naman namin yung lamig talaga ng Baguio, no? So diba, sarap kaya nun. Nagmamotor ka, na-enjoy mo, lasap-lasap mo yung lamig ng Baguio. As in, ito yung pinaka-excitement moment na nandito na kami sa taas, na nararamdaman na namin yung simoy ng hangin na malamig na din talaga. So yan, continue tayo sa pagdadrive. Tinanggal ang kapote dahil nga wala nang ulan. Ang saya-saya, di ba? <laughs> Back to rides. So this time, ayan, sabi namin, oh, ilang oras na lang, nag-uusap kami. Ilang oras na lang. Sabi nila, 1 hour na lang daw. Ah, konti-konti pa. Kasi medyo malapit na din naman. Tinaman lang din dito guys, sobrang dami din umaakyat ng Baguio. Marami tayong nakakasabay na nakamotor. Medyo nauna na lang sila dahil ang bibilis talaga lang nila, literal. Talagang bankingan to the max sila and then parang kabisado nila yung daan eh. Hindi ko alam ha. <laughs> O sanay lang talaga sila sa mga ganong daan dito. So, or baka naman taga Baguio talaga sila. So dito nga guys, ayan, makikita nyo na may mga ilaw naman sa gilid, sa pinakakalsada. Meron namang ilaw. At eto na nga yung isa sa mga moment na kinakatakutan na naman namin, no. Akala namin hindi na uulan, bes. Akala talaga namin. Pero pagdating sa part na to na nakaakyat na kami ng Baguio, kailangan namin huminto dahil umulan na naman, lumalakas na yung patak. So hindi pwede namin sugudin to ng umuulan dahil nga mababasang-basang-basa naman kami, literal. So may kapote naman tayo, wala tayong ibang pwedeng gawin kung hindi, ayan, magtanggal ulit ng helmet at magsuot na naman ng mahiwagang magic kapote. So kailangan guys, inom din kayo ng water dahil medyo long drive tayo at malamig naman ang panahon. So akala nyo hindi kayo nauuhaw pero guys, <laughs> wala nang tubig yung katawan nyo. Kailangan nyo din mag-take ng water habang naglo-long drive kayo. So yan, wala tayong magagawa guys, kundi kahit mahirap, magkakapote talaga tayo. So no choice din yung kasama natin na kailangan din niya magkapote dahil nga sobrang lakas na talaga ng ambon. Medyo nakakalungkot lang kasi expected namin hindi na uulan dahil nakita na namin <laughs> yung sign doon kanina nung paakyat kami na medyo okay na. Ito pa naman yung hintuan namin na to, paakyat na kami ng Baguio. As in, talagang malapit na malapit na kami. Medyo nakaakyat na kami nito eh. Medyo paakyat pa. More on akyat pa. So, ayan guys, back to driving tayo.
Makikita nyo dyan, ayan o, medyo malalaki na yung mga patak ng ambon. Kailangan din natin i-continue yung ating pagdadrive kahit mahirap dahil nga syempre nandito na tayo sa Baguio. Wala nang atrasan, wala din naman dito matutulugan na din hotel. So konti na lang naman. At ito yung pinaka the best, scariest experience ko no sa long drive ng Baguio pa guys. Pa zigzag zigzag pa siya. So nung papunta kami, pumapalo yung speed namin ng mga 100. So yun ay syempre takbong safe naman pagka alam mong wala kang kasalubong or wala kayong kasabayan na maramihan. Pero pagka medyo may traffic naman, so ayan, syempre maingat naman tayo sa pagdadrive guys. Medyo malakas lang yung loob talaga natin pagdating sa motor kasi yan yung hobby natin. Motor is life. Diyan nawawala yung aking stress. Diyan ako nare-relax. So ayan guys, nandito na tayo at nakikita nyo na sobrang traffic na din sa taas. Puro truck. Truck na malalaki guys. Ang paakyat. Maraming single pero mga nakakasingit-singit din sila eh. Pero ito guys, ayan, nasa Baguio na tayo nito eh. So naghahanap na kami ng aming tutuluyan na hotel dahil nga tayo biglaan. So walang booking na naganap, walang itinerary na ganap, <laughs> walang itinerary, as in walang plano. On the spot lang talaga na alam naman namin na maraming matutuluyan dahil nga syempre maraming mga hotel sa Baguio. Safe naman ka ako bumiyahe <laughs> nang walang booking. Dahil sa dami naman siguro ng hotel na yan, no, marami naman kaming pwedeng makita or matuluyan. So dito guys, thanks God dahil nakaakyat na kami sa itaas. After dun sa part na nakakatakot na paakyat ka pa lang na nakikipag, alam mo yun, daming mo kasabay ng mga truck. Pero masaya, masaya yung experience na yun. Pero ingat na lang din sa mga aakyat din ng Baguio dahil hindi mo pala talaga masasabi yung panahon. Bigla-bigla na lang siyang umuulan. So dapat lagi din kayong ready, magdala na ng mga kapote, at saka importante sa lahat, tubig at damit na extra. So yan guys, thanks God dahil nandito na tayo sa SM City Baguio. So yun lang guys, at maraming maraming salamat sa pagsama sa amin sa pag-akyat namin sa Baguio. So dito magpa-park na tayo at papasok tayo sa loob ng mall. So see you and thank you for watching.